Abo.
Ano yan?
Mare. Uy.
Ay, ano yun pare?
Mare. Nandiyan si pare? Ha?
Wala, kaalis lang eh. Bakit? Ano ba yan?
Wala ba dyan, mare?
Wala.
Eh, kasi ano eh.
Ah.
Hiram sana ako nung ano niya eh.
Ang ano?
Yung ano niya, yung helmet niya.
Helmet? Wala dito eh.
Oo.
Dala niya yun.
Wala ba dito?
Dinadala niya yung pagpasok, di ba? Nakamotor yun eh.
Hindi, yung isa niyang helmet. Yung isa.
Dala niya din. Naiwan niya doon na nakaraan sa trabaho eh.
Ano ba yan, mare?
Bakit?
Iaalis kasi ako, isusunduin ko yung asawa ko eh.
Oh.
Eh,
Eh, ano gagawin?
eh wala rin kasi yung kay ano eh. Kay paring Berto yung, yung helmet ko eh.
Kanino? Helmet?
Oo.
Eh, manghiram ka na lang sa iba.
Wala nga, yung helmet ko kasi, meron akong helmet. Hiniram naman ni paring Berto, hindi naman din binalik. Nayayamot naman ako. Eh, kayo lang yung malapit dito eh.
Wala nang ibang helmet dito eh.
Ba yan?
Dalawa lang yung helmet dito eh.
Baka naman ano, baka tinago niya yan sa ano.
Saan?
Dito sa kwarto niya ano.
Alam ko dala niya yun eh. Hmm.
Ito kaya yan. Wala kang kasama rito.
Wala. Kaalis nga lang. Nagliligpit nga lang ako ng bahay.
Kaya gising niyo lang.
Oo.
Kaya pala may laway pa yung kwarto niya eh.
Uy, grabe ka. Ano na may laway.
<laughs> May laway nga, naka, lalaway yata matulog si pare, no?
Uy, kakalinis ko lang eh.
Sabi niya, naglalaway matulog si pare.
Kalilinis ko lang, ang laway.
Ay niya ni pare pala, na inuupahan niyo.
Oo, kaililipat lang nga namin, di ba?
Dito. Buti tinuro sa akin dito ng kapitbahay niya eh.
Hmm.
Pero ano mare? Ano kaya?
Ano nga?
Lumalayo usapan na, ano kaya masusundo yung asawa ko? Baka pwedeng ano?
Ano ba yan? Ano?
Wala naman si pare.
Anong gagawin?
Hmm? Hindi, yung helmet ba? Ano gagawin?
Oh.
Grabe ka naman.
Anong helmet? Wala nang helmet dito.
Kaya yun, mare.
Tignan mo dun sa kabilang kwarto.
Wala ba doon eh, no?
Ay, andyan pala. Kala ko kasi dala niya eh.
Sabi ko sa'yo, mare, nandyan eh. Ito, luka mo pa ako.
Malay ko. Oh, kunin mo.
Ito yung helmet, oh.